Evening sa ating lahat. Thank you sa pagpunta. I'm Aiko Garcia po.
And saan ka namin mapapanood, Aiko?
Ayan, mapapanood niyo pa rin ang mga pelikula ko like Haliparot, Baliw sa Sayaw, Maharot, bago lang, nito lang. And aabangan niyo po ang Forbidden Desire soon on Viva Max.
Alright, up next.
Hello, I'm Armina Alegre and hello everyone, lahat ng nasa SM North dyan.
There you have it.
Hello everyone, my name is Ira Salvador and it's nice to see you guys.
Alright.
Mapanood niyo po ang Foursome sa Vivamax and makasama ko rin po dun si Ira Salvador.
Okay. Of course, we have Athena.
Hello, I'm Athena Ren. Mapapanood niyo po ako sa Maharot at Pintor at Paraluman soon on August 16.
Okay, and Aiko, it's time to invite everyone to watch Unang Tikim. Go ahead.
Hello everyone! Ayan, ano pang inaantay natin? Manood na kayo ng Unang Tikim, ang first Vivamax release film. Kaya guys, malaking bagay po ang nasuportahan niyo po kami para magtuloy-tuloy po tayo. Maraming salamat po.
There.
Hey everyone, I'm Robb Guinto. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Rome Guinto. Kaano-ano mo si Robb Guinto?
Actually, madami pong nagtatanong pero to be honest, nagkataon lang po kami same ng last name.
Same ng last name. Okay.
Panood niyo po ako sa Init, now streaming on Vivamax and sa Takas, Maliko. Yun po.
Alright. Saan ka namin mapapanood?
Last movie ko po, Punit na Langit, directed by Ro Pajerna Jr.
Okay, Punit.
This is Chloe Castillo. My last movie is Wanted Girlfriend and yung last po is sa Boy Kaldag.
Boy Kaldag. Okay, thank you very much, Sahara. It's now time to introduce yourself.
Hello! Hello, my name is Sahara Bernales. Mapapanood niyo po, napanood niyo po ako sa Salakab, Himas, Katas, and Maliko po.
Okay. Ataska.
Hello everyone! Good evening!
Good evening, Ataska.
Good evening, everyone. I'm Chloe Jenna. Mapapanood niyo po ako sa Ligaw na Bulaklak with Aaron Villaflor and Paslangit with Baron and Sir Ricky Davao. At ang pinaka-latest ko po with Asia Acosta, ang Buwan.
Hello everyone, I am Angelica Cervantes and mapapanood niyo po ako famously sa Unafraid to Forget, kasama ko po dun si Miss Sunshine Cruz, tsaka si Mr. Allen Dizon. Ang recent ko po na movie from Vivamax is yung Kaskasero. Andun po si Christine Bermas, si Angela Morena, tsaka si Ethan Rosales.
Oh.
Ortega. I'm pretty new, but you can catch me real soon on Viva Films. Thank you.
Oh.
Everyone, please do catch Unang Tikim, the first VMX original in cinemas nationwide.
Hi mga ka-Viva Max! Magandang gabi po sa inyo. Armani Hector here.
Hi everyone, I am Denise Esteban. Thank you po sa mga pumunta dito sa premiere night ng Unang Tikim.
Hi everybody! Salome Salvi here, and I'm really glad to be here to witness
Unang Tikim by Direk Roman Perez.
Yes, thank you very much. We are honored to have you all here. Up next.
Hello, good evening everyone. Sabay-sabay po natin tunghayan po ang Unang Tikim na pinagbibidahan po ni Miss Angeli at ni Miss Robb Guinto. Directed by Roman Perez. Maraming salamat po.
Everyone, good evening. I'm PJ Rosario and thank you guys for coming tonight. Thank you sa pagsuporta sa Unang Tikim and August 7 na po in cinemas nationwide.
Thank you so much po sa pagpunta and I'm super grateful po na naging part po dito sa Unang Tikim, kaya abangan niyo na po. Thank you!
There you have it. Gusto din namin malaman ano bang role ni Christy dito.
And ang role ko dito, ako yung jowa dito ni Robb Guinto. So ako yung pagsaselosin ko dito si Angelica. Kaya abangan niyo, manood na kayo.
Ayan, abangan natin. Alright, up next, Lea.
Hello, magandang hapon po sa inyong lahat.
Okay, anong role ni Lea dito sa pelikulang Unang Tikim?
As a DJ and friend nila Angeli Khang.
Ayan, as a DJ. Abangan natin ang role na yan. Audrey?
Hi everyone, I'm Audrey Avila as a pinsan na boyish yan ni Rob. Abangan niyo po yung Unang Tikim.
Ayan, pinsan na boyish. Ngayon hindi siya boyish. Writer, of course. So would you like to greet our friends?
Hi, magandang gabi po sa inyong lahat.
Very shy type talaga pag mga writer. Ngayon gusto namin malaman saan ba, sa paano mo naisip yung concept at yung story ng Unang Tikim?
Bale nabuo ko po siya. Parang iniisip ko lang, dapat yung tao makaka-relate. Kumbaga, yung problema ng isang babae at lalaki na magkasintahan, eh, parehas lang din ang, kumbaga, napagdadaanan ng isang couple na parehas ang kasarian.
Ah, okay. Na pareho lang. Basta pagmamahal at relationship, iisa lang yon yung pinagdadaan. Ngayon,
Dito abangan natin yung kakaibang Angeli Khang and Robb Guinto na hindi pa natin nakikita sa Viva Max na app.
Na Viva Max app.
Oh, malabo yung mata ko.
Kaya
Sabi ko, sino nga yung host? Okay. Magandang, magandang, magandang lalaki kayo at magandang babae kayo. Ngayong gabi ito.
Ayan, Direk. Kailangan, bibigyan mo ba kami ng ano, ng hint? Ano ba ang pinaka-exciting part sa Unang Tikim? Or isi-secret mo ba muna sa amin yan?
Hindi, syempre, nasa SM Cinemas tayo.
Yes!
Dapat walang secret.
Walang secret sa SM Cinema.
Walang secret. Para masanay ang SM Cinemas makapanood ng Viva Max.
Yes!
Yun!
Ah, okay.
Hindi, yun ang point.
<laughs>
Masanay sila na nanonood ng pelikulang may kalayaan. Diba?
Ah, Direk, ano na yung ano, hint?
Yun.
Ano ba ang aabangan natin dito? Yung pinaka, woo, mapapagano ng lahat.
Marami, marami, marami.
Marami. Bigyan mo na kami ng isa.
Sobrang madami. Siyempre, yung iba din yung napapanood mo sa big screen, yung dalawang babae. No, iba rin, iba rin. Iba rin sa big screen napapanood mo na meron kang katabi na nagsisharing kayo ng thoughts na hindi mo nagagawa yon sa streaming.
Wow.
Diba? Iba rin sa big screen, nakasama mo yung girlfriend mo, asawa mo, o partner mo na homo, hetero man ito, at nanonood kayo ng ganitong pelikula. Iba yung experience na yon.
Iba naman. Matitikman na.
Okay, rinig ba?
Ayan, akala ko meron kayong nakikita. Hindi ko nakikita dito. Direk, kinabahan ako. Okay. <laughs> Ay, payat, payat na daw ako. Okay. Alright. Ngayon, makikita talaga natin ang dalawang payat. Okay. Towards the stage. Ayan. Kung sino man ang mauna sa inyo.
Ayan, hello, good afternoon po sa lahat. Ah, good evening! I'm sorry, good evening po sa lahat.
Ayan.
Ayan, sana po mag-enjoy po tayong lahat. And, grabe, ang daming tao, nakakakaba. Pero maraming maraming salamat po sa pagpunta nyo, sa pagbigay nyo ng oras. Mahal po namin kayo. <laughs>
Hi everyone! Thank you, thank you so much sa suporta, sa pagdayo dito, sa mga family, vloggers, and friends. And to all of you guys, sobrang nakakataba ng puso. And it really means a lot to me. And to us. Thank you so much.
There you have it. Grabe. Pwede ba natin silang bigyan, silang apat, bigyan ng isang masigabong palakpakan kahit nakahawak tayo ng mga cellphones? There you have it. Congratulations, everyone. It's time to take their photos. Ayan, kunin muna natin ang microphone from our ladies. Ayan, four of them. Let's take their photos. Compress lang po tayo. Everyone, this is the very first Viva Max film that will be showing in theaters nationwide. So we hope that you guys, kung gaano po kalakas ang suporta natin sa Viva Max app, hope it will transcend in cinemas. Inaasahan po natin ang inyong suporta. Of course, andito na po ang cut director, Direk Roman Perez Jr. at ang mga bumibida sa pelikulang Unang Tikim, Matt Francisco, together with the GL Crush, Robb Guinto, and the Queen of Viva Max, Angeli Khang. Keep on posing.
Mga tulak naman kayo, wagas.
Ayan, parami na parami ang photo sa ating dalawang ladies. In 3, 2, 1. Ngayon naman, Angeli and Rob, give us a pose na magpapakita kung gaano kaganda ang pelikulang Unang Tikim. Okay, pang unang tikim na pose. In 3, 2, 1.
Woohoo! It's really getting hotter and hotter tonight. At papainitin pa yan once mapanood natin ang pelikula inside Cinema 3. So see you guys inside! Thank you, everyone!
Miss Jean!